Unti-unting nalulusaw ang buto sa likod. Yan ang kalunos-lunos na sitwasyon ng isang ginang sa Tanauan, Batangas. Madalas na sumasakit ang balakang at likod ni Nanay Socorro Aguilar, singkwenta y dos anyos. Nagsimula raw yan ito lang Abril. Halos makuba si Nanay Socorro. Hindi rin siya makatayo o makaupo. Hanggang sa hindi na niya nakayanan at nagpasugod na siya sa ospital. Dito na nalaman na si Nanay, meron palang Pott's disease o tuberculosis sa gulugod o spine.
Pott's disease, ang tinatamaan niya basically is the spinal cord, no? The spinal column, the bones of the spine, uh, nagkakaroon ng abscess, nagkakaroon ng deformity, and because of the deformity, yung ugat, yung spinal cord na lumalaba, na dumadaan sa spinal column, ay naiipit. And because of that, dahil naiipit siya, kumbaga hindi maganda yung takbo ng signal from the brain to move the extremity.
Ang Pott's disease ay dulot ng bacterial infection. At ayon kay Doc, twenty-six percent ng mga taong may Pott's disease ay mayroon ding T B sa baga. Ang mga sintomas, lagnat, pananakit sa gitnang parte ng likod, at pagbaba ng timbang.
Dahil daw po dun sa nana at bakterya, kaya unti-unting nalulusaw ang buto ko po. Kailangan po ako operahan, sabi ng aming doktor. Dahil hindi ko daw po ako maoperahan, uh, mamamalas ko.
Parehas lang ang gamot sa T B at sa Pott's disease. At binibigay ito ng libre sa mga health centers. Pero si Nanay Socorro kailangan ng maoperahan na nasa kalahating milyon ang halaga.
Nananawagan po ko sa mga tao na pinangailangan ng operasyon sa madaling panahon. Kailangan, kailangan na po maoperahan. Sana po'y ako'y hindi pagbigyan, matulungan. Salamat po.
Paalala naman ni Doc sa makakaranas ng sintomas ng Pott's disease, huwag nang hintayin makuba bago magpakonsulta.
Um, better go to the doctor, no? O huwag muna natin idadaan sa mga hilot-hilot. Ang Pott's disease, early stages, kayang-kaya po yan gamutin ng bracing. When you say bracing, may susuot ka lang para lang proteksyonan yung spine mo.
Ako po si Mobile Journal Yeda Pascual, nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga. Pero si Nanay Socorro kailangan ng maoperahan na nasa kalahating milyon ang halaga.
Nananawagan po ko sa mga tao na nangangailangan ng operasyon sa madali ang panahon. Kailangan, kailangan na po maoperahan. Sana po'y ako'y hindi pagbigyan, matulungan. Salamat po.
Paalala naman ni Doc sa makakaranas ng sintomas ng Pott's disease, huwag nang hintayin makuba bago magpakonsulta.
Um, better go to the doctor, no? O, huwag muna natin idadaan sa mga hilot-hilot. Ang Pott's disease, early stages, kayang-kaya po yan gamutin ng bracing. When you say bracing, may susuot ka lang para lang proteksyonan yung spine mo.
Ako po si Mobile Journal Yeda Pascual, nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.